Kim Chiu confirm na ang pagiging endorser ng Brilliant Skin. Vice Ganda nagpunta sa locker room ng F E U Men's Volleyball. Tila kinumpirma na ng C E O ng Brilliant Skin na si Glenda de la Cruz na si Chinita Princess Kim Chiu ang magiging bagong endorser niya sa Brilliant Skin. Ito ay matapos ang latest post ni Miss Glenda, kung saan ay makikita na larawan ni Kim Chiu ang babaeng nakablind sa litrato na shinare ng naturang C E O. Dahil naman dito ay agad na inulan ng congratulatory message si Kim Chiu. Anila ay panibagong blessings na naman ang matatanggap ng aktres ngayong taon. Isa pa ay kasama nito mag-endorse si Paulo Avelino. Kaya naman excited na sila na pagsamahin ni Miss Glenda ang dalawa. Sa kabilang banda, spotted naman si Unkabogable star Vice Ganda sa locker room ng F E U Men's Volleyball Team. Matatandaan na masugid na taga-subaybay at taga-suporta ng F E U ang komedyante. Kaya naman bago sumabak ang mga ito sa matinding labanan ay binigyan ni Meme Vice ng pampalakas ng loob ang mga ito.
F E U! F E U!
Aray ng Kino-coach?
Na-videoan yun?
Kino-coach mo yung coach?
Kino-coach ko yung coach.
<laughs> Kino-coach mo yung coach?
Mahina. Mahina. Magagaling yung mga bata, mahina yung coach.
Ay!
Hoy!
Nakreng ko. <laughs>